Oktubre 21, nandito po tayo sa pamahalaang barangay ng San Antonio, Bayan ng Cuyapo. At meron po tayong makakapanayam na isang magsasaka, si Kuya Rogelio Padilla. Magandang hapon, Kuya.
Magandang hapon po.
Ilang ektarya po ang inyong palayan?
Isa't kalahating hektarya po.
Ayan. Nitong huling taniman, itong wet season, napa-insured niyo po ba ang inyong palayan?
Nagpa-insure po ako noon sa kung anong dumating yung mga adjuster po ng mga
Adjuster po ng At PCIC.
the PICC po. Opo.
Dumating po sila. Meron po kayong pinilapan na forms?
Opo, may napilapan kaming report ay
Forms. Opo.
Form ng ICC.
PCIC.
PCIC.
Opo. At sinabi ba sa inyo na naka-insured itong palayan ninyo?
Opo, naka-insure po ng mga palay namin po.
Opo.
May tumawag po.
O, eh, kamusta po ang inyong ane? Kamusta po ba ang inyong palay?
Opo, tapos na po.
Maganda po ba ang ane?
Ay, mahina lang po dahil dumapa po yung palay na namin po.
Dumapa po.
Opo.
Ayun, nakapag-claim po ba kayo sa PCIC?
Hindi na po ako nag-report po dahil pag hindi, walang bagyo na kuan, kung dumapa, wala ring, hindi rin pwede na i-report daw po yun. Hindi tanggapin ho yun.
Kapag ang palay po dumapa na wala namang bagyo, hindi raw po kasama sa insurance.
Na Opo, hindi ba po kasama sa insurance po. Opo.
Sino po nagsabi nun?
Yung mga adjuster po na kuan, si Mr. Carbonil po lang mga nagsabi nun eh.
Opo, so hindi kasama yon.
Opo.
Kaya hindi na po kayo nag-report.
Nag-report po. Opo.
Okay lamang po sa inyo yung hindi pagkaka-cover ngayon noong ng palay nyo sa kanilang coverage ng insurance.
Dapat po sana eh, may kakuha rin kami dahil kaunti lang na ani, mababa po ang presyo. Kaya wala, lugi lahat ang maraming lugi, hindi man lang nakabayad sa mga nagamit na nagastos.
Oh.
Hindi pa lumabas yung mga nagastos.